Yo, what's up? It's me, Agent number one, the one and only J Z N E L. Time check, ten twenty-four, May five, uh, May ten pala. Ah, uh, ano ba yan? Saturday, twenty twenty-five. Ngayon, magbebenta tayo ng ice candy dito sa Area D. Tapos mamaya magbebenta tayo sa I S A T, N C S T, para magkaroon tayo ng pampondo, pang t-shirt natin, pang clothing. Ha, ingay ko dito. Ingay ko sa lugar na to. Medyo ang dami nagsasabing ginagaya ko to si Y B. Yung bebenta ng towel. Hindi ko nga alam kung sino mas nauna sa amin eh. Pero hinayaan ko na lang yun, wala naman akong pake. Baka nga doon ako sumikat, kaka-comment na lang ginagaya ko doon. Pero hayaan lang natin. Tara, samahan niyo ako, A J, para sa araw na to. Mamaya magbibideo ako sa I S A T at N C S T. Tapos ngayon, tatawid ako dito, may dalawang nakapayong. Tapos si tatay naka-Oakley doon. Talagang mahusay talaga ang pagkakatirada ng kanyang mukha. Kargado. Yan. Ah, bibenta muna tayo ng ice candy dito sa Area D. Paulit-ulit ako. Samahan niyo ako pabara mamaya, Agent. Let's go! Sarap, sarap, sarap talaga sa feeling te pag may nagpa-picture sa akin. Ito si ate nagpa-picture sa akin eh. Pag ako nag naging artista te, may bayad na te ha. Ang bebentahan natin siya ng ice candy. Ayan te, naka-separate yan ng maayos, parang naka-alphabetical yan te. Meron chocolate kisses, strawberry, melon, saka ano, leche flan, galing Thailand. Let's go. Tiya, kaway naman kayo dyan niya. May sarap talaga sa feeling te pag may nagpa-picture sa akin. Ito si ate nagpa-picture sa akin eh. Pag ako nag naging artista te, may bayad na te ha. Ang bebentahan natin siya ng ice candy. Ayan te, naka-separate yan ng maayos, parang naka-alphabetical yan te. Meron chocolate kisses, strawberry, melon, saka ano, leche flan, galing Thailand. Let's go. Tiya, kaway naman kayo dyan niya. May vlogger dito. Nawala na yung vlogger dito eh. Yung ano, barbero. Ano pangalan ng barbero na yon? Hindi, yung isa. Ito, ito, ito yung barbero na yun, oh. Sabi ko, paid, ginawa sa akin, ano? Paid away. <laughs> Hindi, ano, sobrang iksi nung gupit niya sa akin, pero okay lang yun. Tapos mamaya, magbebenta tayo ng ice candy sa isa. Samahan niyo ako para sa araw na to. Huh! Talagang tinawag talaga tayo ng mga customer natin galing England. Te, hello po, kuhay naman po kayo, te. Te, pwede pahawak ako, te.
Ay, nakaano ka?
Pa, naka, ano po?
Anong gagawin ko?
Naka, nakabidyo yan, te.
Ah, ako pa, ako pa talaga ang pinaghawak mo.
Ayan, te, oh. Oh, ayan, oh, ice candy, oh, oh. Tol, oh. Laging bumibili yan sa akin.
Oh.
Galing ano?
Eto, konti na lang po yung flavor. Actually, pangatlong truck ko na yun eh.
Ano na to?
Kasi, melon.
Ano to? Oh, melon.
Galing seventy-two units.
Melon? Ikaw? Ano to?
Ayan, Area fifty-one, chocolate kisses.
Ito, gusto mo?
Tapos meron po akong leche flan dito, saka strawberry.
Ano to? Strawberry. Ano mas masarap sa dalawa?
Lahat po yan masarap, te. Gusto niyo po, bilhin niyo po lahat, te.
Sigurado ka, ha?
Ito lang sa akin.
Yun, hinawakan lahat. Sige, hawakan mo lahat. Yun, thank you po sa inyo.
Expire na yan.
Strawberry, makakabili na rin ako ng ano, ng chopper ko. Parang nahihirapan kasi ako eh.
Thank you.
Chopper.
Thank you.
Thank you daw, sabi ni ate. Oh.
Lang sa akin.
Yun, hinawakan lahat. Sige, hawakan mo lahat. Yun, thank you po sa inyo.
Expire na yan.
Strawberry, makakabili na rin ako ng ano, ng chopper ko. Para, nahihirapan kasi ako.
Chopper.
Thank you daw, sabi ni ate. Oh, welcome! Diba? Salamat kayo, salamat sa pag-video. Talagang pagmamahal yung tunay. At yeah, ano naman kayo, shoutout niyo yung mga pamilya niyo sa ano, ibang, sa England. Yeah, yeah. Kaya sa ano, atmosphere. <clears throat> Time check, eleven sixteen. Ngayon, dito tayo sa ukay na to. May nakuha tayong track pants dito. Talagang mabisa, oh. Ayan, oh. Mm, paldo. Kaya yun, yun ang forma niya, no. Mm, tapos ngayon, magbebenta na tayo ng ice candy sa I S A T at N C S T. Kalahati na lang to ito, oh. Pero papatigasin na lang natin yan sa freezer natin. Di ba, te? Di ba, te? Oh, ayun. Hello pa. Hello din sa'yo. Te, salamat, te, ha. Tay, salamat, tay. I love you, tay. Alright, let's go. Kilos na naman. Bangon, Pilipinas. Whoop, whoop. Yo, what's up? It's me, Agent number one, the one and only J Z N E L. Time check, eleven forty-five. Nandito tayo ngayon. Woo, hirap magsalita habang naka-drive. Nandito ngayon tayo sa Area D, papunta ngayon tayo sa I S A T at N C S T. Titingnan natin kung makakabenta tayo ng ice candy. Talaga malupit talaga ang tirada ngayon mundo. Sana napakainit ngayon. Woo! Ayan o. Talagang energetic tayo kasi maaga tayo natulog kagabi, mga alas otso. Alright! Woohoo! Andito na naman tayo sa I S A T. So maghahanap lang tayo ng parking para makapagbenta ng malupit na ice candy dito sa mundo. Salamat ha. Tay, salamat tay. I love you, tay. Alright, let's go. Kilos na naman. Bangon, Pilipinas. Whoop, whoop. Yo, what's up? It's me, Agent number one, the one and only J Z N E L. Time check, eleven forty-five. Nandito tayo ngayon. Woo, hirap magsalita habang naka-drive. Nandito ngayon tayo sa Area D, papunta ngayon tayo sa I S A T at N C S T. Titingnan natin kung makakabenta tayo ng ice candy. Talaga malupit talaga ang tirada ngayon mundo. Sana napakainit ngayon. Woo! Ayan o. Talagang energetic tayo kasi maaga tayo natulog kagabi, mga alas otso. Ayan o. Isa. Tapos may dala pa tayo ice candy sa bag. Tapos makakita nyo yung drawing ko dito sa Area A. Gusto nyo na kumain dito, te. Yung tuk-tuk ko, te. Magkano yung T F ko sa inyo, te? Baka naman, te, kung mapapanood nyo, te. Shoutout sa inyo, te. Woohoo! Let's go, agent! Magbebenta na tayo. Samahan nyo ako para sa araw na to. Alright! Woohoo! Andito na naman tayo sa I S A T. So maghahanap lang tayo ng parking para makapagbenta ng malupit na ice candy dito sa Middle East to. Ay, ba't ko tatanggalin ito? Alright! Woohoo! Andito na naman tayo sa I S A T. So maghahanap lang tayo ng parking para makapagbenta ng malupit na ice candy dito sa Middle East to.
Ay, ba't ko tatanggalin ito? Init ng panahon ngayon. Medyo nalate ata tayo. Pero subukan pa rin natin. Oh, mahal na nga kita. Mga kuya, bago siya bumili ng ice candy, sampung piso lang ya. Iyo, wait lang ya. Ayan yo, collaboration niya ng mga ano yo. sampung piso lang ya, habang may hinihintay kayo ya. Hinihintay niyo yung mga jowa niyo ya. Special day ya, teka lang. Ibenta ko kayo. Ano ba lugar tayo? Aisat? Aisat, no? Ayun, ang dami naglalabas sa mga estudyante, oh. Ayan, oh, pagag. Ya, bago siyang bumili ya. sampung piso lang ya. Ya, pwede pa-request ya. Pahawak lang po. Papa, introduce yourself lang ako. Ah, hello po sa inyo, mga sir and ma'am. Ah, sa mga nakakarinig sa akin dito, ibebenta ko ng ice candy dito sa halaga sa piso lang pagdating mo nito. Ito na yung ice candy pagdating mo niyo sa buong buhay niyo, hindi. Ano po kasi ito project namin sa ano eh. Sa halaga. Yeah, pwede pa-request ya. Pahawak lang po. Papa, introduce yourself lang ako. Ah, hello po sa inyo, mga sir and ma'am. Ah, sa mga nakakarinig sa akin dito, ibebenta ko ng ice candy dito sa halaga sa piso lang pagdating mo nito. Ito na yung ice candy pagdating mo niyo sa buong buhay niyo, hindi. Ano po kasi ito project namin sa ano eh. Sa halaga sampung piso lang pagdatikman nyo para kayo na sa ibang bansa. Collaboration yan ng ano, hindi ko na, hindi ko na dapat kailangan sabihin. Meron akong Nali, Daily Grind. Meron akong flavor dito ng leche flan, uh, strawberry, chocolate kisses, and lastly ang ating melon galing Mexico. Talaga kinuha ko pa talaga, inangkat ko para sa mga mamili ko bago gusto yung bumili. Yeah. Di ba ano po kasi, ano lang po namin sa school namin sa K L D.
Ayun oh.
Shout out sa mga taga K L D dito, yeah, oh.
Yan, shout out, shout out.
Bago siya yung bumili, yeah, pawak mo na ako, yeah.
Ito yan, maraming pera to. Ito siya, madami yan.
Lalaki na lalapit sa inyo ito, pag, luma- pag bumili kayo nito. Ma ba, ba't nahiya kayo sa akin? Normal na tao lang dito ako. Gaganda po kayo dito, mga babae lumapit sa inyo.
Ina-upload mo daw kasi kuya sa F B.
Talaga mahirap yan, talaga mahirap. Ito na, ito na ata yung pinakamatumal na lugar na nabenta ko sa buong buhay ko.
Naiilang sila sa'yo.
Eh, John, titingnan natin kung makakabenta tayo dito. Ayun, oh, may mga ano pa dyan. Te, pwede pa video ako, te. Saktong ganda ng tattoo niyo, te. Talagang ano kayo, ha? Para kayo si ano, te. Yung sa Mulawin. Pa, ano lang, te. Mag Hindi, nakasakin nakatutok.
Bigyan mo na, balagbag ka na rin naman eh.
Sa akin lang nakatutok.
Bawa, ayoko!
Mag-i-intro lang po ako.
Ayoko, ayoko, may bayad akin.
Yeah, kayo, kayo na lang ya. Bebenta ko na sila ice candy.
Ikaw na pare, ikaw na.
Hawak lang ya. Yeah, excuse me po. Yeah, baka pwede po kayo maabala ya. Pwede pa video lang po ako. Kahit saglit lang. Salamat. Uh, yo, what's up? It's me, Agent number one, the one and only J Z N E L. Uh, trust your crazy ideas. Ngayon, nandito tayo. Anong lugar tayo? Di ko, medyo ano kasi ako dito, taga Alfonso pa ako eh.
Aisat, Aisat Dasma.
I said that's ma... Te, pwede pa video ako, te. Saktong ganda ng tattoo niyo, te. Talagang ano kayo, ha? Para kayo si ano, te. Yung sa Mulawin. Pa, ano lang, te. Mag... Hindi, nakasakin nakatutok.
Bigyan mo na, balagbag ka na rin naman eh.
Sa akin lang nakatutok.
Bawa, ayoko!
Mag-i-intro lang po ako.
Ayoko, ayoko, may bayad akin.
Yeah, kayo, kayo na lang ya. Bebenta ko na sila ice candy.
Ikaw na, pare. Ikaw na.
Hawak lang ya. Kasi nangali yung ano ko eh, left hand ko eh. Ayaw nila hawakan. Putang ina. Wala akong benta ngayon. Kanina pa ako ang ingay-ingay ko dito. Ano yan? Paano kaya tayo makakabenta dito? One, two, three. Ay, video ata to. Video nga ya, video. Video pala. Yo, andito tayo ngayon sa I S A T. Ah, nakabenta tayo kahit paano. Dahil sa pants yun, oh, track pants, oh. Let's go. Yeah, excuse me po. Kaya, baka pwede po kayo maabala ya. Pwede pa-video lang po ako. Kahit saglit lang. Salamat. Uh, yo, what's up? It's me, Agent number one, the one and only J Z N E L. Uh, trust your crazy ideas. Ngayon, nandito tayo. Anong lugar to ya? Bigo, medyo ano kasi ako dito, taga-Alfonso pa ako eh.
Ay, sat, ay, sat Dasma.
I S A T Dasma. And John, anong sasakyan ng ano dito ya? Jeep papunta dito?
Di ko alam eh. Di ako taga ano eh.
And John, uh, ano pong ano nyo, course?
Di ko alam eh. Di ako taga ano eh.
And John, uh, ano pong ano nyo, course?
Ayun oh.
Criminology. Ano pong ano nyo? Ah, uh, ano ba tawag doon? Section.
Ano? Dio, Dio.
E O?
Ano ba?
fifty-four Dio.
Yon, shout out sa mga fifty-four kios.
Ay, ano?
Ayun, kios. Basta, kung ano yung sinabi ni Kuya. And John, baka pwede kayo mabala na one minute and thirty-two seconds point one sa mga nakakarinig sa akin dito. Nagbebenta kasi ako dito ng ice candy. Sa halaga sampung piso lang. Meron ako mga flavor dito na leche flan, uh, strawberry, and lastly ang ating melon galing Amazon Forest. Kapag natikman nyo to, ito na yung first ever sa buong buhay nyo. Pag natikman nyo, hanggang pagtandaan nyo, hindi nyo makalimutan yung lasa. Kaya sampung piso lang niya. Pag natikman nyo, para kayo sa ibang bansa. sampung piso lang niya. Pag natikman nyo to, talagang mabisa, talagang may tirada. Bago siya bumili, pambili, pang-ipon ko lang na ano, Toyota M K five Supra ya. Kini ya, kukunin lang niya.
<laughs> Sobra, ano?
Kaya, safe lang niya. Kini ya. First ever to ya.
Eh, tikman nyo na.
First time ako magbenta dito.
Ano?
Once a year lang ako magbenta dito. Ya, kaya ya. Mainit yung panahon niya, no? thirty-two degrees Celsius Fahrenheit. Iya, iya, safe lang ya, mga crazy kaya. Kakaano lang ya, pawis nyo. Ito ya, lalapit ko kaya. Paano kasi namin yan ya, eh, project sa ano, K L G, ano. Oh, shout out sa mga K L G, mga Regals. Let's go. Benta mo tayo habang walang pasok. Yan.
Ano, boy?
Piso lang yan. Kaya kakat ko lang. Oh, ano ba sa inyo post kayo niya?
Post ko na.
Hindi ah. I mean, <laughs> sa ano ko.
Literal no, gago. Literal.
Ay, ya.
Magpo-post nila.
Iya, iya, shout out niya.
Shoutout sa O G's two. D P S D for Road, man.
Oh, let's go. Ay, ya.
Magpo-post nila.
Iya, iya, shout out niya.
Shoutout sa O G's two. D P S D for Road, man.
Oh, let's go.
Yo.
Salamat ya. Salamat ya. Salamat, salamat. Iya, sampung piso lang ya.
Ayo, baka G T kayo.
Wala na kayong mabili sa sampung piso ngayon ya.
Ikaw, boy.
Ayaw ko na ni...
Apat na chichirya na lang mabibili nyo.
G T na.
Iya, siya lang talaga. Any last word ya? Ya, salamat sa pag-video ya.
Any last word.
Time update. Nakalimutan ko na. Dito pa rin tayo sa I S A T at nagbebenta ng ice candy. Ang dami nakapila dito. Kung pwede lang pumasok eh. Ano, magbebenta ako ng ice candy dito eh. Yun sila oh.
Ayun ba, may mga kilala kayo dyan. Ay, kumabisa. Kailangan natin kumita dahil kailangan ko makapag-ipon sa ano, sa patawag doon, pang-floating ko. So, baka may mga nakatago mga estudyante dito eh. May makakita tayo dito eh. Tingnan natin. Up, up, up. Kaso wala. Te, candy kayo dyan, te. Bago siyang bumili. Special to, te. Special charge lang yun talaga yung nagbibenta. Diyan, update na ako ulit mga blah, blah, blah. Update na lang ulit ako sa inyo mga agents. Whoop, whoop. Salamat, te, ah. I love you. Try ah, picture tayo ah. Try ah, picture tayo ah. Pang remembrance lang yan. One, two. Teka, parang napapansin ko video na naman to. Video na naman tol. Ano ba yan? Nakakainis. Try. Salamat, te ah. I love you. Try ah, picture tayo ah. Try ah, picture tayo ah. Pang remembrance lang yan. One, two. Teka, parang napapansin ko video na naman to. Video na naman tol. Ano ba yan? Nakakainis. Try. Kaya pwede pa ako kuya.
Sige lang yan. Ano ba yan?
Hindi, ito po. Ayan, cellphone. Kasi papakita yun sa school namin eh. Sino po ba yung pinapakuha? Ya, sino yung pinapakuha dito ya? Yung anak ng mayor?
Eto ya.
Ano ya, anak?
Yan muna yung anak ng mayor.
Si, ano, kaya, kaya anong pangalan ng ano nyo? Airpot niyo? Gagi di ako anak ng mayor. Sino, sino yung sinasabi ng... Kala ko naman anak ng ano, mayor ya. Meron akong leche flan, melon, saka strawberry ya.
Yon. Mm.
Saka limited edition na ano, ube oh, talagang isa na ito sa buong Pilipinas.
Ano yung, ano yung pig ya?
Ano?
Pakita mo yung, ano yung strawberry.
Strawberry ah, strawberry. Strawberry, galing ano to, Amazon Forest.
Damn.
Inangkat ko ba? Eh ya, te, kaway naman kayo, te, te, kaway naman. Kaway naman. Ano lang, project lang namin sa school.
Mm.
Eh ya, pinapakuha kayo, libre na to to. Yeah.
Ay, grabe.
Yan ya, babae na lalapit sa inyo. Pag meron yan niya. Ay ya, kuha na kayo ya. Sakto, nagano kayo, mas...
Ano yung, ilan ba binayaran niya?
Tatlo ya. Tatlo.
Tatlo.
Salamat ya.
Ano yan? Ano, ano to ya?
Oh ya. Ah, melon.
Ito, ito na.
Te.
Ika, sa'yo, Yans.
Libre na to ya. Bayad na po to. Kaya salamat sa pag-awak ya. Kaya kuha na kayo ya. Sakto, nagano kayo, mas...
Ano yung, ilan ba binayaran niya?
Tatlo ya. Tatlo.
Tatlo.
Salamat ya.
Ano yan? Ano, ano to ya?
Oh ya. Ah, melon.
Ito, ito na.
Te.
Ika, sa'yo, Yans.
Libre na to ya. Bayad na po to. Kaya salamat sa pag-awak ya. Mahal na mahal kita ya. Yan, shoutout kila kuya. Anak na mayor. Solid yan yan. Dito pa rin tayo sa Isat. Leche Plan.
Buy one take one.
Buy one take one, S M Molino, Ventura. Ano ano bang play? Ano bang sinasakyan niya? Ya pwede pa video ko ya.
Ah, sige, sige, sige.
Mabenta ko lang dito.
Ah, binta ta, binta ka dyan.
Ito ito, nabenta ko na si ate, ang haba ng mga ano.
Ah, yan, taga-benta ng ice candy, ano.
Candy, talaga sa piso lang.
Yan ang very good.
Habang naghihintay ng pasero yung jeep.
Hindi yung gagawa ng kalokohan para makakaroon ng pera.
Strawberry, ah, melon.
Ayan, naghihirap. Yan ang tunay na tao, tunay na Pilipino.
Piso lang niya, mainit yung panahon niya niya. Wait lang, ikutan ko lang, mahirap magbenta dito. Pwede kayo mabala ng one minute and thirty seconds. Piso lang niya. Mainit, para kayong ano dyan, oh, tinusta, oh, ang init ang ano niya, oh. Ayun, oh, parang oven, nasa loob kayo ng oven.
Buy one take one.
Buy one take one, S M Molino, Ventura, ano ano bang play, ano bang sinasakyan niya? Ya, pwede pa video ko ya.
Ah, sige, sige, sige.
Nabenta ko lang dito.
Ah, binta ta, binta ka dyan.
Ito, nabenta ko na si ate, ang haba ng mga ano.
Ah, yan, taga-benta ng ice candy, ano. Yan ang very good.
Habang naghihintay ng
Hindi yung gagawa ng kalokohan para makakaroon ng pera. Ayan, naghihirap.
melon.
Yan ang tunay na tao, tunay na Pilipino.
Piso lang niya, mainit yung panahon niya niya. Wait lang, ikutan ko lang, mahirap magbenta dito. Pwede kayo mabala ng one minute and thirty seconds. Piso lang niya. Mainit, para kayong ano dyan, oh, tinusta, oh, ang init ang ano niya, oh. Ayun, oh, parang oven, nasa loob kayo ng oven. Wala. Tumal, ito na natin yung pinakamatumal na lugar na napunta ko sa buong buhay ko.
Wala.
Yeah, baka gusto yung bumili ya, sa piso lang ya. Yon, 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 yon. Nagtuturo, mukhang may bibili. Yeah. Specialty ya, sakto, pareho pa tayo ng kapyo. Sarap ng piso, ayun lang, te. Pampaba ng ano, te, eyelash. Hmm? Pagdating mo niya to, meron na lang akong melon uh, and strawberry sa unlimited edition na ube. Isa na lang to sa buong Pilipinas.
Yun, no?
Yeah, sige na ya, parang awa niyo na ya. Kailangan ko pa bang lumod ya.
Awit! Papabunot na, oh, bubunot na yan.
Nabubunot na lang akong melon uh, and strawberry sa unlimited edition na ube. Isa na lang to sa buong Pilipinas.
Yun, no?
Yeah, sige na ya, parang awa niyo na ya. Kailangan ko pa bang lumod ya.
Awit! Papabunot na, oh, bubunot na yan.
Nabubunot na, ayan oh.
Palit.
Sige, kuha kayo. Oh, lord, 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 lord. Ay, nakakuha naman na inyo.
Mayaman yan.
Ah, shout out sa mga sa lugar na to. Ano bang school meron dito ya?
Hi, sir.
I S A T and anong sinasakyan niya pa papunta dito? Sabihin natin yan. Hindi, I mean, anong pangalan para para mapunta dito?
Depende kung saan galing lugar eh, no?
Hindi, ah, ano lang po, uh, documentary para sa school.
Documentary.
Any last word bago bago umalis? Yeah, salamat niyo.
Salamat sa support. Tay, salamat sa support eh. Baka gusto ice candy ah, oh.
Oh, sige, sige, sige. Sige, okay lang.
Ge, kuha na kayo. Kanina pa kayo mayaw, parang ano, phone holder ng ano, eh, Pilipinas eh.
Sige na, okay na yan, okay na yan.
Sige, kuha na kayo. Mainit ngayon panahon, no.
Sige lang.
One, two, three. Parang video na naman to ah. Video na naman niya. Video na naman. Ah, picture tayo. Sama kayo. Parang ano, kamukha ko pa naman si Adi oh. Kaya. Kaya, kita naman tayo para C C T V yan. Ah, picture tayo. Sama kayo. Parang ano, kamukha ko pa naman si Adi oh. Kaya. Kaya, kita naman tayo para C C T V yan. One, two. Teka, parang napapansin ko video to ah. Video nga, video nga. Dito pa rin tayo ngayon sa N C S T. Yeah, yeah. Excuse me po. Baka pwede po makapag picture, ano lang po, pic video. And naka-play na po yan ah. Yo, what's up? Wait lang ulit. Time check.